Kabaw mo ako karon. Na ako dere sa may bus terminal. Kay naghulat ko nila dadto. Nya dugay man kay naabot. Nya naabtan og sakit, sakit kay kong tiyan. Unya kalibangon. <laughs> Kalibangon kay ko. Unya nisakay na lang kog kuan, tricycle. Nangita kog kuan, malibangan diri sa may bus terminal. Ay, man na jud kog libang. Araw, babae, diri lalaki. Kuan lang na. Tag-diyes ang bayad. Ug muhi ka, 5. Kaya diri pa papasok. Kaya diri ang bus terminal. Te, thank you, te. Ya. Sakay na pud ko ani. Og sakay na pud kog motor balik dadto. Sa may Minteryo kay mato may Minteryo kay managkot. Nya gikan man kog hato dito sa akong anak sa eskwelahan. Unya gahulat na lang ko dila diri sa Minteryo. Giabot ko kalibangon, awa tay mahimo ngita tag CR. Kay nahuna na ko dito ron ako malibang sa Minteryo, musulod ako dito ba. Murag hadlok man. Aya, hunong-hunong na lang ko dere. Nya. Isa ni nga to ba yato ilang CR, no? Pero limpyo kayo, walay baho, humot pa. Walay kuan. Nindot ilang CR. So, ila pong syudad dere, nindot dere. O, kung kabalo mo kung asa ko, nindot ilang kuan dere kay limpyo. Limpyo kayo ilang kuan dere, guys. Tanawa na ilang kalsada dira. Kita ka kitag mga papel-papel dara silang kalsada. Limpyo jud. Dito po silang paling pa merkado, limpyo. Kung asa ka mo suroy-suroy dire, limpyo. So pag abot ako dire na malingki me, na-appreciate na ko dayon kay limpyo kayo ilang lugar dire. So nindot ang pagdumala sa nagdala nila dire sa nangulo sa ilang syudad kay limpyo gyud ilang lugar. So naa ra man guna sa nagdala kung nindot ang pagdala, so limpyo imong palibot. So hulat pa kog motor kay wa pa'y motor. Nasakay na ko, guys, motor. Ya, ang bayad ay 15. Mao jud na kuan diri ah. Kanang minimum 15. Minimum 15. Ah, 10.
Adjust na day. Kaniha lagi 15 man.
Depende asa ka bro.
Gikan ko dadto pod. Sa sementeryo. Diya sa highway. Diya ako nagikan. Tapos 10 ay 15 akong ticket. Tagaan ako 20, isuklian ko og 5. Ay nag-CR mo ko diya sa may bus terminal.
Sakay ka, sakay sakay ka.
Diya na, sa kuan.
Dili.
Oo.
Naog ka.
Diya ko sa ang sakyan. Di ko taga diriya. Di na ako nakahabol sa kanila, guys, kasi pagdating ko dito, galing ako na <laughs> nag-CR. Wala na sila, umakyat na sila dito sa sementeryo. Diyan, paakyat. So di ko na alam kung saan papasok doon kasi malayo pa ata papasok doon pa sa taas. Antayin ko na lang sila. Ano, dito rin naman siguro sila dadaan pag uwi. Maabutan, mag-antay na lang ako sa kanila, dadaan sila dito. Ito.